Tinanggal na yung kuna. Yung tawag dyan? Tapulaw daw.
Opo, kaya pipilpilan po ng lingkon.
Pag hinalo yan, pahalang. Hindi, ganyan din.
Ewan po. Sa pataas din po ang panigurado. Baka tumaob po eh.
Ah. Eh sabi kayo din daw maghalo eh.
Hindi ko lang po sure kasi aahon na naman po sa bundok yan doon. Sa taas. I-set niya po kung sakaling bababa na naman yung rotor.
Eh, saka na lang yata siguro pa
Mahalo po.
ibang style naman to ah. Nung una eh, paatras ay.
Opo. Eh kung dito po, pwede lang po pag ganon.
Ah.
Pag dyan po sa Matarek, bawal po talagang umikot na gano'n. Baka tumaob. Sanay pa lang naman po siya eh. Hindi pa naman po ganyan kalakas. Pero pagka doon po sa bungad, paatras po kami kumakana.
Doon.
Oo. Dito po kasi may patag na lulubuan. Para
Merienda na ba kayo?
Opo, tapos na po.
Ay, init.
Mambun nga po kanina rito.
Kagabi, ewan ko kung malakas yung ulan dito kagabi.
Hindi po siguro masyado. Hindi naman po ano. Malakas po yan eh. Mapagpit po yan ah.
Kaya tinitignan ko kanina eh, kung kano eh. Ah, doon ako kanina eh.
Doon po kami na una, sa baba doon. May pinarotor ko po siya doon na punlaan daw.
Ah.
Saka po ito, inalo po namin.
Punlaan ko yan eh.
Ito po. Ito kaganina, lumulubog yung rotor. Kaya ninilaan ko ng tali. Hindi makakaahon.
Ah.
Lumulubog po siya ng husto.
Nung nakaraan, ganun din ang ginagawa nila eh.
Opo. Pagka malambot po,
Hinahatakan na kan.
ito po, obligado nga hatakan.
Paghalo ba, mas madali na?
Baka mas mahirap na po.
Bakit?
Lubog na po yan eh.
Ah, akala ko mas madali yung halo.
Eh, lulubog na po yung talim yan. Hindi na po makakausad.
Magaan lang eh, kaya pwedeng ikon eh.
Oo. Pwede lang po. Ito po, tingnan mo po ito nung nalo po namin. Kababa pa po niyan.